Bakit tayo takot magbago? Bakit marami ang nagsasabing ang hirap magbago? Tanungin natin ang ating sarili. Mahirap nga ba? O sadyang hindi lang natin ginugusto ang pagbabago? Ito ang limang pangunahing dahilan kung bakit nananatili tayo sa dati, kung bakit hindi pa rin tayo nagbabago hanggang ngayon. Una, nakasanayan na. Masyadong matagal na ang kinasanayan natin. Kumbaga, hindi nahihirapan na tayong lumabas sa kung ano yung nakasanayang pag-uugali at kinikilos natin. Ikalawa, ayaw mahirapan. Totoo naman talaga, mahirap ang magbago. Mas mada- mas madali ang manatili sa ating comfort zone. Mas madali ang magstay na lang sa kung ano yung mga bagay na ginagawa na natin araw-araw simula noong una pa lang. Ikatlo, maling pananaw. Hindi nakikita ang malinaw na benepisyo ng pagbabago. Kumbaga, parang lagi nating iniisip na kapag nagbago ako, ano ba ang mabuting maidudulot nito? Minsan hindi natin masagot yung tanong na yon. So, pinipili na lang natin wag magbago dahil hindi sa atin malinaw kung bakit tayo dapat magbago. Ikaapat, hindi nakikita ang epekto. Walang malaking motibasyon dahil hindi inaasahan ng magagandang resulta. Okay? So, ikalima, pag-iwas. Sa huli, pinipili natin wag magbago. Kumbaga, it's your choice kung bakit ayaw mong magbago. Ayaw mong magbago kasi uh, gusto mo na yung kung anong meron ka. Hindi mo nakikita na mali yung ugali mo, mali yung ginagawa mo. Hindi mo nakikita yon. Kumbaga, kulang sa clarity. Ngunit, tandaan natin, ikaw lang ang makakapagpabago sa sarili mo. Hindi ako, hindi ang pamilya mo, hindi ang kaibigan mo, ikaw lang. Ang magagawa lang natin ay uh, mag-impluwensya sa mga taong uh, nais nating magbago. Sa totoo nga, si Jesus Christ, hindi niya binago or hindi niya kinontrol ang ibang tao, kundi inumpluwensyahan lang niya by being a good example to other people. So, kung akong tatanungin ninyo, paano nga ba magbago? So, bigyan ko kayo ng mga susi upang magbago. Una, mag-practice ka araw-araw. Practicein mo yung ugali at yung kilos na gusto mo para sa sarili mo. Hindi sapat ang desisyon lang na, ay, magbabago ako, Kailangan mo rin kumilos, kinakailangan mo rin ng action. Sabi nga, repetition is the mother of all learnings. So, kung gusto mo na matuto do sa bago mong pag-uugali, sa bago mong behavior, kinakailangan mong practicein ito hindi lang isang beses, kundi araw-araw. Minsan, tumatagal to ng mahabang panahon, minsan mabilis lang. So, depende sa'yo. So, ikalawa, mag-reflect. Isipin mo, bakit mo, bakit ko ito ginagawa? So, sabihin ko sa inyo, gawin mo ito para sa sarili mo, para sa mga mahal mo sa buhay. Isipin mo, ano yung mga magiging benefit nito kapag binago mo yung sarili mo para sa mga mahal mo sa buhay. Baka mas maging maganda pa ang relasyon mo sa kanila. Baka mas maging maayos pa ang nararamdaman mo tungkol sa sarili mo. Mas maayos pa ang isipan mo tungkol sa sarili mo, tungkol sa iyong future, tungkol sa iyong mga pangarap, tungkol sa maraming bagay. So mag-reflect. At ikatlo, tukuyin mo ang dapat iwasan. Kung makakasama ito, wag mo nang gawin. Actually, it's like a common sense. Simple lang, di ba? Na kapag alam mong masama at alam mong mali para sa sayo, mag-no ka na. <laughs> Ang maraming tao, itong problema eh. Ah, nahihirapan magsabi ng no. Nahihirapan ma- umimik na, na hindi pwede or ayaw mo. Kasi tayo gusto natin i-please ang ibang tao. Pero lagi mong tatandaan, kung gusto mo talaga magbago, practicein mo ang magsabi ng no. Okay? So, tandaan mo, ang pagbabago ay hindi nangyayari overnight. Um, maglaan ka ng panahon. Minsan tumatagal to ng ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, o minsan ilang taon. So, consistency is the key. <laughs> Consistency ang tunay na sukatan. Ito ang simpleng hakbang para sa tunay na pagbabago. So, piliin mong magbago, kaibigan, lalong-lalo na kung alam mo na kinakailangan mong magbago.